Sis Mars or Sir, ayan, alam mo ba na pwede ka mag-live selling sa TikTok nang hindi ka seller? Oo, pwedeng-pwede. Ibig sabihin, hindi ka mag-i-store ng paninda, hindi ka magpa-pack ng orders or mag-ship ng items. Pero kikita ka na malaki. Ang tawag sa'yo, TikTok affiliate. O, diba, she? Kumikita ang TikTok affiliate via commission. Na-curious kayo. O, ito yung napapanood nyo sa TikTok. During live selling, may makikita kayong parang may link or yellow basket sa ilalim. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, mga sis. So, kapag ka umorder, may umorder dun sa link ninyo or sa yellow basket nyo, dun kayo makakakuha ng komisyon kada order. Okay? Kung hindi ka pa TikTok affiliate, meron naman tayong separate video tutorial tungkol dyan. Or pwede mo naman i-search how to be a TikTok affiliate. Ganyan. So, kailangan kasi, hindi ka naman kasi pwedeng magbasta-basta maglagay ng yellow basket sa TikTok account mo eh. Kailangan magre-register ka muna. So, may separate video tutorial tungkol doon, ha? Okay? Pero kung TikTok affiliate ka na, tapos meron ka ng yellow basket sa mga videos mo, gusto mo na lang matuto kung paano mag-live selling, medyo kinakabahan ka, kaya nandito ka sa tutorial ko. So, this is the right video for you kasi tuturuan kita. Okay, iga-guide kita kung ano yung mga kailangan mo during live at kung ano yung mga pipindutin mo sa screen. Okay? I got you, girl! Okay, so yung iba siguro nagtataka, ano ba itong mga tumblers niya? Oo, bakit may mga ganito? Guys, ito ang nila-live selling ko. Okay, mga Taiso tumblers and coffee mugs. So ako, hindi ako nagpapakita sa live selling ha, kasi nga mahiyain ang mga person. So ayoko magpakita sa live selling. Ang ginagawa ko, hand flexing lang. So ang nakikita lang sa akin ay yung kamay ko. Okay, mga kamay lang ang nakikita sa akin. Siguro naman nakapanood na kayo sa TikTok ng ganyan, nag-hand flexing, walang tao, pero kita ang kamay, kita ang item. So, ganun po ang ginagawa ko kasi ako po ay shy type. Oo. So, yung mga mahinhin po dyan, <laughs> mahinhin pala ako. Ang ibig ko po sabihin, yung mga mahiyain po. Yung mga mahiyain po dyan, walang dahilan para hindi kayo makapag-live selling at kumita, ha. Gigigil ako sa inyo. Okay? Yung mga mahiyain, pwede pa rin pong mag-live selling. Gawin nyo lang yung ginagawa ko, hand flexing. So, ayun, kikita pa rin naman kayo malaki. Huwag kayong mag-alala. Tapos, pero kung syempre medyo malakas ang loob nyo, oo, especially kung maganda kayo, gusto nyo magpakita sa live, wala namang problema. Madami po talagang nagla-live selling na nagpapakita sa live ng muka. Okay, wala na, especially po kapag ang ila-live ay mga damit, ganyan, shorts, kailangan po kasi yun isuot or talagang i-flex gamit ang katawan. Okay, ay, katawan! Oo, gano'n. Gamit ang katawan, i-flex nyo. Kunyari, isusuot nyo or papakita nyo kung paano siya, ano, yung parang, ano yung tawag dun?
Yung kung fit, gano'n, <laughs> yung when worn, yung mga gano'ng eksena. O, alam niyo na yon ha. Pero kung mahiyain, pwede mag-hand flexing. Okay? Naku-curious po ba kayo? Oo, dito sa ating tumbler. Ito po, dito po, nag-hand flexing ako. Sa bawat umorder po, kumikita ako ng 35 to 50 pesos. Okay, doon po ako kumikita. Sa commission lang din. TikTok affiliate lang din po ako. So, yun po. Pag-usapan naman po natin kung ano yung mga gagamitin nyo during live. So, ano yung mga kailangan nyo na naka-ready na dapat bago kayo mag-live, okay? Siyempre, number 1, kailangan nyo po ng sample products, okay? Kailangan nyo ng sample products. Mga sis, paano kayo mag-live selling kung walang sample products? Number 1 yan, okay? So, ako po, sabi ko nga, ang sample products ko itong mga tumblers na to, okay? So, napapansin nyo, napakadami ko ng tumbler. Actually, super dami na niyan. Meron <coughs> pa dun sa taas, sa kwarto namin sa taas. Tapos meron pa sa ilalim. Hindi ko na papakita kasi maraming kalat. Oo, pero marami na akong tumbler eh. Bale, ganito yan mga sis Mars. Ang tip ko lang sa inyo, pagka meron kayo ila-live na item, bumili muna kayo ng 1 to 2, 2 to 3 samples nung item, ha? Huwag kayong bibili ng lahat ng color, lahat ng size agad. Kunyari, gusto nyo mag-live ng wallet, tapos may 15 colors yung wallet. So, bumili lang kayo ng mga 2 to 3 colors muna na iba-iba. Kasi, hindi mo kasi alam kung kikita ka dun sa item na yun. Oo, kumbaga, ano kasi yun, sis Mars eh, hiyangan din. <laughs> Ay, hiyangan, ang sabi. Hindi, ang ibig ko sabihin, kung may napapanood kayo na live na marami nagche-check out sa kanya, kumikita siya, as in, mukhang marami siyang order, hindi porket maraming umorder dun sa napanood nyo, eh marami na ring o-order sa inyo. Kasi ako po, personally, marami na ako naikutang product. Nakapag-live po ako ng laruan, ng payong, ng t-shirt, shorts, relo. Marami na po akong inikutan, wallet. So, dito po ako talaga kumita sa tumbler. Meron naman po mga nag-live ng tumbler na hindi kumita. Tapos kumita sila sa wallet. Kumita sila sa relo. So, hindi ko rin po ma-explain kung bakit eh. Pero, hahanapin nyo po yung item kung saan kayo kikita. Okay, kung saan kayo mahihiyang. Ramdaman nyo na medyo, ay parang gumaganda yung kita ko dito sa item na to. Dati, isa lang check out sa akin, isang oras, isa lang. Ngayon, 10 na. Ngayon, 20, 30, 50 na. So, kapag ganun mga sis, ibig sabihin, it's the item for you. Tuloy-tuloy mo lang i-live yung item na yon. Pero kapag kunyari, isang linggo na, tapos wala namang ganong order, eh, ibig sabihin, mag-ship ka na ng item. Okay? So, yun na, yung konting tip lang yun para sa mga sample products. Okay? Number 2, syempre, kailangan nyo rin ng tripod.
Kaya, mga sis, kasi yung phone nyo, kailangan may naka-stay put lang yan. So, kailangan may lalagyan yung cellphone. Kailangan nyo po talaga ng tripod. So, ako po, ito yung tripod na nabili ko sa TikTok. Pero parang may mas magandang tripod na nilabas ngayon eh. Yung walang masyadong paa. Pwede nyo itry yun. Pero ito yung gamit ko sa live selling ko. Maliban doon, syempre, kailangan nyo din ng ring light. Oo, sinusulat ko. <laughs> Meron akong kodigo dito, mga sis. Oh, mga sasabihin ko. Oh, ayan, kodigo ko yan. So, number ano na ba tayo? Number 3, kailangan nyo po ng ring light, ha? So, nung una po ako nag-start, ang ring light ko po, ito lang. Ayan, tigto 250 pesos, mga ganyan lang, ano, China-China, keme-kemeng, mura-mura, mura-murahin lang. Oo, pero ngayon po, meron na ako, ay, syempre, nakapag-ipon-ipon na ang mga person. O, nakabili na ako ng ganitong ring light. Maganda po yan, tig 800 pesos lang siya, pero super lakas ng ilaw niya. As in, hindi ko na kailangan, dati kasi nagdadalawang ring light pa ako. Tapos, nahihinaan pa rin ako sa, ano, sa, maganda kasi, mga sis, pag maganda talaga lighting nyo eh. So, kailangan nyo ng ring light. Yan ang magandang ring light. Yang tig 800 na yan. Pero kung syempre nagsisimula pa lang, pwede naman kayo bumili ng mga tig 250. Oh, wala namang problema. Oo, especially kapag hand flexing lang kayo kasi kailangan talaga kitang-kita yung item, malinaw. Okay? So, number 4 na tayo. Kailangan nyo ng charger. O, diba? O, parang walang sense, no? I-mention pa ba yung charger? Pero alam nyo, napaka-importante na naka-ready yung charger nyo. Kasi during live selling, kapag maraming bumibili, maraming, maraming nagtatanong, tapos bigla kayong nalobat, ay, sinasabi ko sa inyo, tas hahanapin nyo pa yung phone nyo. Pag nag-post kayo ng live, tapos para hanapin yung phone nyo, pagbalik nyo, wala na yung mga bibili. Oo, mabilis pong umalis yung mga tao sa live selling, ha? Kaya, as much as possible, wag nyong aalisan. Okay? Kapag ka medyo malolobat, dapat naka-ready na yung charger. Number 5, syempre, kailangan nyo rin ng extension. Kailangan nyo ng extra saksakan para sa charger, ha? Tsaka sa ring light. Number 6, ito naman, optional lang to. Huwag kayo ma-pressure. Kailangan nyo rin ng extra phone. Pero ako po kasi nag-start ako, wala naman akong cellphone na gamit na extra phone. Ang cellphone ko lang na gamit, yung ginagamit ko sa live. So, dun lang din ako nagbabasa dun sa screen na ginagamit ko sa live selling. Pero kung meron kayo extra phone na sa bahay, kunyari dalawa cellphone nyo, oh, iyon ang gagamitin nyo. Pero kung wala, okay lang. Optional naman yan. Number 7, not to mention, pero syempre, i-mention na natin. Syempre, kailangan nyo ng internet, ng wifi. Oo, paano kayo mag-live na walang wifi, mga sis? Oo. So, what if hindi pa kayo nakakapagpakabit ng wifi, medyo below the budget pa, pwede naman kayo mag-live gamit ang data. Kasi po ako nagde-data din ako. Pag po kasi nawalan kami ng internet, minsan po kasi nawawalan kami ng internet during live selling or minsan talaga Wala kaming internet 2 araw. Oo. StreamTech, baka naman. Oo. So, ayun. Ang gagawin nyo po, pwede kayo mag-data. Meron po sa Smart yung, ang tawag dito is Magic Data. Maganda po ito eh. Matipid lang siya. Tapos, matagal yung gagamitin. No expiry din. Ayan, sinishare ko pati yung data ha. Ikaw pa naman, ikaw kung di ka pa nag-subscribe sa akin ha, lahat na lang shinare ko na. Subscribe ka na sa ano ko ha, sa YouTube ko. O anyway, <laughs> namilit, oo. So, ayun nga mga sis Mars, yun yung mga kailangan mo during live selling ha. So, napag-usapan na natin yon pero isa-summarize natin kasi baka makalimutan nyo. Oo. So, number 1, syempre, kailangan nyo ng sample products. Number 2, syempre, kailangan nyo ng, hawakan ko na nga tong kodigo ko. Kailangan nyo ng tripod. Okay, number 3, ring light. Number 4, kailangan nyo lagi naka-ready ang inyong phone charger. Number 5, extension. Okay, and number 6, kailangan nyo rin ng extra phone. Number 7, syempre, internet connection or wifi. Okay, mga sis Mars. So, ngayon napag-usapan na natin yung mga gagamitin nyo sa live. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung ano yung pipindutin nyo sa screen during live selling. Mahirap naman kasi yung magla-live selling kayo tapos hindi nyo alam yung pipindutin nyo, di ba? Tapos kakabahan kayo talaga, lalo pag kunyari biglang may pumasok na 80 katao. Ay, good luck na lang, sis. Kaya panoorin mo to para ano ka, hindi ka masyadong kabado sa live mo. Okay? Keep on watching!
So, ganyan lang ako mag-live. May ring light, may cellphone, may extra phone. So, start na natin.
So, bago kayo mag-start mag-live, gawa muna kayo ng live product set. Okay? So, ito yung TikTok account ko mga sis Mars. Click nyo lang tong TikTok Shop Creator Center and then hanapin nyo dito yung live product set. Okay, ito siya. Click nyo lang yan. Tapos, gawa na kayo ng product set nyo. Okay? So, ito yung mga product set na ginawa ko. Yung mga nilive ko yan throughout the years. <laughs> Ay, parang tagal ko na sa TikTok, no? Pero 2 taon na kasi ako sa TikTok. So, marami na rin ako na-try i-live. So, kayo, wala pang laman yung ganyan nyo. So, i-click nyo lang yung create product set. Tapos, lagay nyo dito yung name. Kunyari, magla-live kayo ng shorts. Ganyan. <laughs> Okay. Tapos, meron pang dito description. Pwede nyo lagyan, optional lang naman yan. Kunyari, bili na kayo mga sis, daming discount. Okay. So, kayong bahala kung ano gusto nyo ilagay. Ganda ng tela. Ayan, <laughs> ganyan. So, pagka okay na yan, na-fill upan nyo na, lagay nyo dito. Done. And then, next. So, ngayon, mag-a-add kayo ng products. O, click nyo yung add products sa baba and then showcase. Tapos, i-search nyo na yung items na ilalagay nyo sa live. Kunyari, shorts. O, hanapin nyo yung short. O, kunyari, ito yon. Ito yung short na yon. Or ito, ayan. Ayan. I-add nyo lang. Okay. Kunyari, puro shorts yon. Ayan. <clears throat>
Okay? Tapos, pag na-add nyo na lahat, balik kayo, lalabas siya. So, magkakasunod na dapat yan, ha? Bago kayo mag-live, i-edit nyo na. Kunwari, gusto nyo, edit set. Gusto nyo, ito yung mauna. Okay, so, iaangat mo siyang ganon. Ayun na, iangat mo siya. Or, kung gusto mo naman, ito yung mauna. O, iangat mo siyang ganon dito. O, basta matututunan nyo na yan. Madali lang yan, mga sis. Kapag okay na, kunyari na-edit nyo na yung pagkakasunod-sunod ng gusto nyo sa live, i-save nyo na ngayon. Dito lang sa upper right corner, click nyo yung save. Okay? So, and then done. Okay. So, ito na yung set na ginawa natin, oh, yung shorts. Okay. So, yan na yung itatag natin sa live. Okay. Kung magsho-shorts kayo, <laughs> o, yan ang itatag nyo sa live. Okay. Pero sample ko lang yan, mga sis, ha. O, ngayon, papakita ko naman sa inyo. Magla-live ako ng tumbler.
Okay guys, so magla-live selling na tayo ha.
Papakita ko.
So, ang gagawin nyo, nasa profile nyo kayo, punta lang kayo dito sa parang plus sign. And then, click mo lang yan. And then, hanapin mo dito yung live. Ayan, ito yung live. Ayan. Click mo lang yung live. Tapos, bago ka mag-click ng live dito na go live, <clears throat> mag-add ka muna ng products. So, i-click mo to products. Okay? Tapos, add products. Okay? So, di ba kanina gumawa tayo ng live set? Tinuruan ko kayo kung paano gumawa ng live set. Click nyo lang tong live product set. Okay? So, kanina di ba gumawa tayo ng shorts? So, binura ko na kasi di ba tayo magla-live ng shorts eh. Pero, kapag meron na kayong live product set, i-click nyo lang yung set na ginawa nyo. Like, for example, ito i-click ko. And then, add all. Okay? So, yung 22 products na yan, nasa yellow basket na natin yan. Okay. Ito na siya. Ayun o.
Ano itong nandito sa products?
Guys.
Ayan. So, makikita nyo yung mga items natin. Okay? So, ayan na siya, guys. Ang dami kong items, ang dami kong tinda. <laughs> 22. Why not? O, diba? So, ngayon magla-live na tayo. Okay? So, papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga pipindutin. Okay? So, ayan. Go live na tayo, mga sis. Okay. Kapag magpipin kayo ng item, so, kunyari may i-flex kayo. Ito pong tumbler na to. This is basket number, punta kayo sa number 5. Ayan. Punta tayo sa number 5. So, makikita mo dito sa kaliwa yung screen mo, tapos sa kanan naman yung screen na napapanood ni buyer. So, sa kanya, nakalabas yung nakapin. Okay? So, pag nagpin ka ng item, lalabas yan sa screen nila.
Kung gusto mo naman makita kung may nag-order na sa'yo, swipe mo lang sa right side yung screen. Ayan, may lalabas na dyan. So, dyan makikita mo yung duration ng live mo at saka kung ilan na yung umu-order. O, diba? Swipe mo lang sa right yung screen.
So, kapag may nagtanong or nagpa-flex, ipin mo lang ang item at saka mo i-flex.
Kung gusto mo naman i-pause yung live mo, pwede dito sa lower right corner, may tatlong dot, i-click mo lang yan. Tapos may settings pa dyan. Dyan mo makikita yung pause live. Kasi hindi pa pwedeng iwanan yung live na walang gumagalaw. Magkakaroon kayo ng violation. So, kung ako sa inyo, i-pause nyo muna yung live. Ayan. Pag pinause nyo, meron kayong 5 minutes para mag-pause. Tapos pagbalik nyo, syempre, click nyo lang yung resume. So, ganun lang kadali. Pwede rin kayo mag-record ng live. Doon lang din pipindutin. Dito naman sa upper right corner, makikita nyo kung ilang tao na yung pumapasok sa live. At dito rin sa may power button, pag clinick nyo yan, dyan lalabas yung end live. So, pag mag-end kayo ng live, dun lang sa upper right corner power button. So, ayan, nag-end live na tayo. So, sana po may natutunan po kayo sa aking live. Please like and subscribe to my channel. Thank you!